Kag sa numero uno sa mga balita, subong adlaw. Nagkalain-lain nga parte sang lawas sang tawo nga nasulod sang sako ang nakitaan sa atubang sang N B I office sa Bacolod City kaina sang aga. Sa sulod sang sako, may ara sang note nga may ngalan sang N B I investigator nga ginaalegar protektor sang drug lord. May report si Barbara Mijares.
Sa likod sang sini nga salakyan man sang N B I nga nakapark sagwa sang talatapan nila, nakit-an sang suno sa pulis, job order worker nga na-assign sa N B I ang sako nga nagaunod sang nawala nga tiil nga nagalakip sang batiis. Nawala man nga kamot upod ang bilog nga butkon kag duha ka dulunggan sang tawo mga alas singko kwarenta y singko kaina sang aga. Suno kay Police Captain Glenn Montaño, ang station commander sang Police Station two, frozen ang mga body parts. May note sa paper bag. William De Arca, N B I protector ni Hans Lopez, drug lord. Si De Arca, special investigator sang N B I Bacolod, kag karon ang nagaserbe nga team leader sang anti-illegal gambling operation sang ahensya. Suno kay Attorney Renwa Baldovino, sa pito ka tuig nga nagserbe siya nga head sang N B I, wala siya sa may nabaton nga reklamo o kun impormasyon nga nagaangot kay De Arca sa illegal drugs operation. twenty twenty-one pa gani ang ulihi nga anti-illegal drugs operation sang N B I.
Diyan pa yung pangalan ng isang ah, ah, tao namin, member ng ah, investigation team namin, who happens to be the ah, team leader sa two recent ah, anti-gambling operations. Uh, gustong ano yan eh, maybe to discredit him, i-discredit siya.
Mm.
Ah, at yung N B I ah, Bacolod mismo sa effort namin sa anti-gambling. Oo.
Parang div- diversionary tactic, sir. Parang ganun.
Yes, parang ida- ida-divert yung attention from anti-gambling to to to, to Agent uh, or S I uh, De Arca's uh, alleged in- involvement sa sa drug.
Drugs.
Na masasabi ko naman, I repeat na since twenty seventeen when I assumed as uh, the N B I head of uh, Bacolod, wala pa kami na-receive na report whatsoever regarding Agent De Arca's uh, involvement.
Involved.
Duha ka semana nagligad nag-operate ang N B I sa e-sabong kag S T L. Mahimo nga influential ang sa likod sing illegal gambling operation kag sa tunga sa natabo magapadayon ang N B I sa ila nga anti-illegal gambling operation. Na-report na nila sa regional office ang insidente.
Yung security mismo sa premises, hindi.
You tighten.
Oh yes, we will tighten it up, of course.
You tighten it.
Oo.
What about the security in the Arca, sir?
Mm.
Pag-uusapan namin mamaya kung anong ma- mabuti.
Isa ka pagpanghangkat suno kay Mayor Albee Benitez ang natabo sa N B I. Sa mga yara sa likod sini, nagsala sila sa pagpili sang syudad nga buhatan sini.
Amo na ang aton nga agency involved for investigation, so let them do their job. No? I-call ko man ang attention nila nga, nga may amo na. Kag nga dira sa ila. So meaning daw gina ano na no, gina-challenge gid nila ang N B I.
Mayor, what is your message sa nagbilin sini or sa nagubra sini?
Well, they chose the wrong city.
Ini ikatlo na nga insidente sang pagbilin sang body parts sa syudad sang Bacolod. Samtang gindala na ang body parts nga nakit-an kaina sa punerarya para sa examination kag nagakaigo nga disposition.